Janella Salvador nagsalita na hinggil sa attitude issue niya sa It's Showtime. Nagbigay na ng kanyang reaksyon si Janella Salvador ukol sa nangyaring issue sa kanyang pagbisita sa It's Showtime noong Martes. Maaalala na naging usap-usapan ang kanyang pagtanggi noong pinapakanta siya ni Kim Chiu. Dahilan ng aktres ay paos siya. Kaya naman, ang Showtime family na lang daw ang gumawa nito. At ngayong araw nga, April five, twenty twenty-four, ay nagbigay ng pahayag si Janella ukol sa naturang issue gamit ang kanyang social media account. Dito nga ay pinasalamatan niya ang kanyang mga tagahanga na ipinagtatanggol siya. Ayon kay Janella, "Oh wow, I've been meaning to explain myself because the last thing I would ever want is to appear rude or disrespectful. And here I am being met with so much love and comfort upon opening this app. Thank you. It makes me happy to know that there are many people out there who know my heart and what I stand for. Hugs and gratitude from behind." Samantala, wala pang tugon ang Showtime family sa statement na ito ni Janella. Maging si Unkabogable Star Vice Ganda ay wala pang tugon dito. Inaasahan naman ng madlang people na hindi na palalakihin ng A B S C B N ang naturang issue dahil in the end of the day ay iisa lang naman sila ng industriya na ginagalawan.